Ang lakas. Malaki mga sangkay, medyo malaki. Grabe laki. <laughs> Nagulat ako mga sangkay, grabe ang lakas humila. Bung isabit, uh, laki mga sangkay, grabe ang laki. Woo, fish on. Grabe ang laki. Uh, good size mga sangkay. Good size. Wow. Woo. Ah. Mas malaki pa sa palad natin mga sangkay. Ano, malaki oh. Uh, Bolinao lang yung pain natin mga sangkay. Grabe. Hindi siya kumakagat sa tingkara ko. O yung sa ano natin. Pero sa pain siya kumakagat. Grabe laki nito mga sangkay. Good size, good size. Uh, grabe. Hindi talaga ako binibigo. Ikaw na natin, kumuha natin, kunin natin yung ano natin kasi lunok niya eh, oh. Grabe na dun sa loob. Grabe laki nito mga sangkay. Lakas kaya palang lakas humila. Ano, nasa loob oh. Nasa loob yung hook ko. Ayan, nakachamba tayo mga sangkay. Good size. Pang tinola. Whew. Ang laki niyan mga sangkay, sobra. Keep natin.